Magandang araw mga kaprobinsya. Panibagong araw, panibagong paglipad na naman ng drone natin. So ngayon ay nandirito tayo sa Barangay Cawit, sa dalampasigan ng Barangay Cawit. Dahil gusto ko po na ipakita sa inyo itong uh, Cawit Pier. Yan, kung matatandaan nyo noong araw, nung nag-ooperate pa ang Cawit Pier ay isa ito sa mga malaking naging kaginhawahan ng ating mga paalis, mananakay, manlalakbay papuntang Lucena to Marinduque dahil uh, patagandaan at napakabilis lang na makapunta dito. Kumpara doon sa uh, Balanacan Pier na yung iba halos umaarkila ng sasakyan kasi napakabihira po ng biyahe. Ultimo yung jeep na papuntang Balanacan ay tuwing madaling araw lamang ang madalas na dumidiretso, at karaniwan naging reklamo, nagiging reklamo ng ating mga mananakay ay yung sasakay sila ng Balanacan pero hindi naman ito nagtutuloy-tuloy at madalas ay ibinababa sa bayan ng Boac na kung saan ay nagiging doble gastos yung mga kaprobinsya natin para umarkila ng tricycle para makapunta naman doon sa Balanacan Pier. Pero kung nag-ooperate lamang ang barangay uh, Cawit Port na ito ay malaking kaginhawahan para sa ating mga mananakay at manlalakbay. So ngayon, samahan niyo ako mga kaprobinsya muli. Ay hawak natin yung drone natin. Ito si Drone, ang pangalan ng drone natin ay si Drone. Samahan niyo ako dahil lilipad tayo dito sa Cawit Pier. Ipapakita ko sa inyo ano na ba yung kalagayan, ano yung mga pagbabago na meron dito sa Cawit Pier. Kaya samahan niyo ako, lilipad na tayo dun sa pier ng uh, Barangay Cawit. Pupunta na tayo doon sa Cawit Port. Dahil dito sa screen natin, kung mapapansin nyo, kukunti lang yung, uh, oh, walang tao sa ating dalampasigan dahil nakauwi na nga yung mga nagbabakasyon dito. So, punta na tayo sa ating uh, Cawit Port. Baybayin lang natin muna itong uh, gilid ng uh, dagat o dalampasigan ng Barangay Cawit. So, una natin puntahan itong uh, terminal, no? Nung araw kasi, nung nag-ooperate pa ang uh, Cawit Port, talagang accessible sa mga pase, sa mga pasahero. Napakabilis kasi niyang puntahan. Bukod doon, ayun nga yung nasabi ko kanina, hindi siya uh, hindi mo na kailangan na magpunta pa ng Balanacan kung ikaw naman ay dito manggagaling mismo sa parteng uh, Buenavista, parteng uh, Torrijos, yan. Pwede pwede ka ditong uh, dumiretso na sa sa pier.
So as you can see mga kaprobinsya, ito yung uh, bagong develop na Cawit Port, no? Meron dito, ito yung pinaka-terminal nila. So shout out sa ating security guard na naka-duty ngayon, nagpaalam tayo. So ito yung uh, kanilang uh, passenger terminal. Kung makikita nyo, uh, renovated, napakaganda na. So siguro air condition yung looban nito. At bukod dito ay makikita natin yung ating uh, Philippine flag. At uh, itong fat ng itong pinaka-way na to, ito naman yung papunta sa dulo ng pier. Ito may mga bubong na kulay blue. So just in case umalis kayo ng tanghali ay hindi kayo masyadong maiinitan. At ang way na yan naman ay papunta doon sa pinakadulo. Yan, kung makikita niyo mga kaprobinsya, meron diyang uh, uh, ano, barko ng semento. Yan po yung uh, nag-ooperate ngayon dito sa Cawit Pier. So banda dito naman sa likodan natin, forward tayo ng konti. Dito banda sa ating uh, likuran, ito naman yung uh, parking area na kung dati ay maliit lang talaga yung parking area dito. Pero ngayon mga kaprobinsya, tingnan nyo naman, napakalawak ng parking area ng uh, Cawit Port. So siguro nagiging pangalawa lang muna ito sa Balanacan, kasi ang Balanacan kasi mas maano siya, mas uh, maluang kumpara dito sa Cawit Port. So ilayo lang natin ng konti para makita natin kung gaano kaluwang yung parking area ng Cawit Port. Pag mula dito sa labas, so nasa tapat na tayo ng tubig, ito yung area ng uh, barang ng uh, Cawit Port na kung saan ay dito pwedeng uh, mag parking yung mga mananakay o yung mga manlalakbay natin. Napakaluwak, napakalaking improvement na sana naman sa mga susunod na pagkakataon ay magkaroon ng biyahe sa lugar na ito, no? Kasi sayang naman kung uh, uh, semento o bar- barko ng semento lamang yung uh, nag-ooperate dito, na pwede naman talaga na magkaroon ng biyahe papuntang Lucena to Marinduque at Marinduque to Lucena. Kasi noong araw mga kaprobinsya, isa rin ako sa nakinabang sa pier na ito nung pagkakataon na mayroon pa itong biyahe dahil namamasada po tayo ng tricycle. So nakakasalubong tayo pangilan-ngilan sa mga pasaherong medyo malalapit lamang yung uh, uuwian. So nagta-tricycle po sila. So bali dito po ay nakikita naman natin na yung pinakalabas ng parking area ay mayroong dike. So may harang, protektado sa malakas na alon kung sakasakaling sumama ang panahon. At punta naman tayo dito sa dulo ng Cawit Port.
Ito kasi dati, ito yung itong kalsada na nandirito, yung nakikita nyo sa screen natin. Ito pa yung dating ginagamit noong araw na nag-ooperate pa ito. So itong parte na to ay hindi naman masyadong nabago. Ito pa yung dati. At dahil nga uh, medyo madalas ay open area ito o talaga namang open area ang Cawit Pier, makikita nyo yung pangilan-ngilan sa bubong na pakanlungan ng pasahero natin papunta sa dulo ng pier ay nagkawagas, wala nang bubong. Itong uh, pathway papunta sa dulo ng pier. Napakalinaw ng tubig kasi napakapayapa ng dagat dito. Bukod doon, dati, nung araw po man din ay nung open pa sa mga tao at pwedeng pasyalan ang Cawit Port, ay isa man din ako din eh, sa uh, naghuhuli ng isda. Kasi dito po sa dulo ng pier nung araw, open ito sa mga tao na pwede kayong mamingwit ng isda dito sa dulo at talaga namang sagana po sa isda, napakarami ng ating nahuhuli. Ito mga kaprobinsya sa tapat natin, ito yung isang rampahan ng uh, pampasahero ng barko nung araw. Dito sila nagrarampa, dito bumababa at sumasakay yung ating mga pasahero. Pero ngayon po, dahil sa katagalan na hindi nagagasgas, hindi nagagamit itong landing, ano bang tawag dito, landing pad o pondohan, ito pinakapondohan. Mapapansin nyo, kinakalawang na dahil uh, hindi siya nagagamit. Although may barko dito, ay ito naman po ay barko ng semento. So ito lang madalas yung dito sa Cawit Pier, ang barko ng semento. So ikutan natin. Dati, eh, nakikita nyo yung kahabaan ng uh, uh, pathway o yung karsada papunta dyan sa dulo. Dati sa kalahati lang yan. Hindi pa siya ganyan kahaba. Pero dahil nga nirenovate, pinaganda, ay ito ng kinalabasan, mas mahaba yung nagiging, o mas mahaba po yung naging uh, uh, karsada dito sa pinakadulo. So shout out sa mga marino natin na sakay ng uh, vessels na ito. Ito po yung uh, kargahan ng semento. Dito sa malayo matatanaw natin yung napakamoderno at napakagandang Cawit Port na hinihiling sana o hinihiling ko rin at ng iba pa nating mga kababayan na mapansin ulit ang Cawit Port para mapondohan, mas mapaganda pa at mapondohan talaga ng mga pampasaherong uh, mga barko. So dito po gawi ay pwede pala na magtatlong uh, sunod na magpondo yung ating mga semento o ano ba iba't ibang uri ng mga barkong pandagat, no? Kasi dito, uh, isa lang yung nakapondo pero malaki pa yung space sa likod. Kung uusog pa siya banda sa una, pwedeng magsalansan dito yung tatlong barko ng semento. So mas malaki, mas pinalaki kaysa noong nauna. At dito sa kabila, uh, lapitan natin. Parang may na, meron pa akong napansin dito. Dito pala sa kabila ay mayroon pang pondohan din ng barko. Kasi meron ditong slide. Ayan, no. So, ibig sabihin pala, pwedeng dalawang pampasaherong barko yung uh, o magkasabay ang pwedeng pumunta dito. Pero dito sa napansin ko, dito sa gilid ay maliit lamang yung uh, pondohan nito. So yung rampahan maliit kumpara doon sa kabila. So ibig sabihin baka itong area na to ay para lang sa mga uh, private boat kasi maliit lang din yung mga rampahan nun. Baka ito'y doon naka uh, nakatalaga, no? Pero yung kasi mga pampasahero natin Montenegro, yung Star Horse malalaki yung bungad. Kaya hindi pwede dito sa kabila. So kung po pwede naman siguro yung maliit na Star Horse. At sana makita natin dito na lumanding, ano. Ay hindi na pumundo, what landing. Ay, ano yun, eroplano. So ito yung <clears throat> nag-ooperate ngayon dito, ang barko ng uh, semento. So itaas-taas natin, baka uh, maano tayo dun sa mga solar light. Yan. Marami nagtatanong sa mga kaprobinsya natin, kamusta na daw ba yung uh, Cawit Pier? Bakit mukhang parang hindi na napopondohan? So as of now, sa video natin ay hindi man siya mapondohan ng barko ay napapakinabangan pa rin po ng ating mga o ng isla ng Marinduque dahil uh, hindi na kailangan na makipagsiksikan pa ng mga barge, ng mga barkong pangsemento doon sa Balanacan. So parang naging centralized yung lugar o yung pier ng Balanacan para doon ibaba yung uh, mga pasahero na magmumula naman sa Lucena. So pagtapos natin dito sa dulo ay balik ulit tayo doon sa pinanggalingan natin kanina. So pasensya na kayo sa ating komentaryo sa aerial natin dahil uh, kung ano lamang yung naisip ko, kung ano lamang yung napansin ko, yun lamang din po yung aking sasabihin dito.
Yan. Ito nga kanina nabanggit ko, itong pinakagitnang kalsada papunta doon sa labas o papasok ay ito po yung dati pang kalsada. So maliit pa ako, nandyan na yan, nakita ko na yan. So ang naging pagbabago lang dyan ay nagkaroon ng uh, bubong sa gilid na pwedeng daanan ng mga pasahero natin papunta doon sa sa pinakadulo para sumakay. So malawak talaga yung parking area mga kaprobinsya, tingnan nyo. Oh. So dahil um, matagal nang hindi nagagamit o napaparkingan, napapansin nyo yung mga skid mark oh, ng mga gulong. So kasi yung ibang parte nilulumot na. Yan. Kaya nagkaroon ng mga marka dyan. So nape-preserve yung Cawit Port dahil madalas ay hindi naman nagagamit. So pag mula dito ay matatanaw natin yung entrance. Ito yung pinaka-arko ng Cawit Pier. At ang labas naman nito mga kaprobinsya ay doon sa tapat ng simbahan ng Cawit. So yan po yung uh, main road na kung saan ay talagang matadaanan mo ang uh, Barangay Cawit Port, na kung operational ito ay hindi mo na kailangan pumunta ng Balanacan, no? So sana mapansin ng mga uh, kinaukulan itong uh, Cawit Pier, no, na sana ay magkaroon ng operation dito. Bukod po sa makakatulong ito ng uh, na mas mapabilis na makaalis o makaluwas ng hindi lalayo yung mga parteng Buenavista, parteng Malibago, uh, Gasan, eh dito na sila sasakay, pati ang mga taga-Buwak hindi na kailangan pumunta ng Balanacan. So medyo ibaba natin ng konti at muli nating sulyapan itong terminal. So kung mapapansin nyo talaga, uh, ayan, napaka makulay, no? Alagang-alaga pa rin yung port natin. Kaya nga lang eh hindi na siya napupunduhan ng mga pampasahero. So hindi ko na kailangan <laughs> paulit-ulitin. Alam naman natin na wala naman talagang ano dito, biyahe sa Cawit, matagal na. So sa mga nakakatanda, no, ilang taon na ba na hindi nag-ooperate itong Cawit Port? Oh, sa parte dito napakaganda, no, dito sa lugar na to. Yan. Sobrang ganda, maaliwalas, no, mga kaprobinsya. At nandito yung may mga dumarating na trucking, ito naghahakot ng semento. At dito naman naka-post yung ating uh, magigiting na tagabantay ng pier. So angat na tayo, nawawala yung signal, masyadong mababa. So ayun lang for today's uh, lipad adventure natin. Kasi malapit na tayong malobat, kailangan na nating bumalik.
So ayun, kung meron kang gustong sabihin sa vlog na to, maaari lamang po kayo mag-comment dyan sa baba at ating pag-usapan. Ganda ng ano, ganda ng view dito. Pagya ulit natin ikutan. So ayun, that's all for today's lipad natin. At kung nagustuhan nyo yung ating lipad ngayong araw, at kung naging interesado po kayo, ay maaaring i-share nyo na din po para mapanood din po ng iba pa nating mga kaibigan, mga kaprobinsya dito sa Marinduque. So ayun, hanggang dito lang mga kaprobinsya. Paalam, bye-bye na.